Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Isa sa dapat nating ipagpasalamat sa Diyos sa araw ng Linggo ay tayo ay nagkakaroon ng panahon upang huminto. Huminto mula sa ating pang-araw-araw na gawain. Huminto at makapagpahinga upang kumuha muli ng lakas na simulan ang bagong linggo. At sa paghihintong ito, tayo ay nagkakaroon rin ng panahon upang makapagnilay, upang makapagsuri ng ating sarili, lalong-lalo na ng ating ugnayan o relasyon sa Diyos. Sa pagsusuring ito, minamasdan natin kung tayo nga ba ay nananatili na sumusunod sa tamang daan o nawawala ng landas. Sa pagninilay na ito, ating nabubusisi kung tayo nga ba ay malayo o malapit sa Diyos. Sa linggong ito, sa pamamagitan ng mga pagbasa, may dalawang katanungan na kung saan makakatulong sa atin habang ginagawa natin ang pagninilay o pagsusuri ng sarili. Ang dalawang katanungan na ito ay una, ano ang gusto natin mula sa Diyos? Ang ikalawang katanungan ay, ang gusto ba natin ay gusto rin ng Diyos? Mapapansin nyo, magkaiba ang dalawang katanungang iyan. Marahil magtataka kayo, paano ka, Father, nagmula sa dalawang katanungang iyan? Yan ay kung tutuusin, ay nagmula sa dalawang pagbasa. Unang katanungan, ano ang gusto natin mula sa Diyos? Sa unang pagbasa mula sa aklat ng Exodo, narinig natin na noong kapanahunan na ang bayan ng Israel ay naglalakbay mula sa Ehipto hanggang sa lupang pinapangako ng Diyos sa kanila. Naubusan sila ng makakain at habang nasa disyerto, nasa ilang, nagrereklamo sila sa Diyos. Ang kanilang ang reklamo, mabuti pa sana'y pinatay na kami ng Panginoon sa Ehipto. Dahil doon nakakakain kami ng karne at tinapay hanggang gusto namin. Subalit dito, wala silang makain.
Kaya nang marinig ni Moises ang kanilang reklamo, itinaas ni Moises sa Diyos ang kanilang kahilingan. Yun ang gusto ng bayan ng Israel. Anong ginawa ng Diyos sa gusto nila? Pinagbigyan sila. Umulan ng mana, nanaog ang mga pugo para may makain silang tinapay at karne. Mapansin nyo, ang unang pagbasa ay tungkol sa gusto nila na mula sa Diyos. Ikalawang katanungan, ang gusto ba natin ay gusto ng Diyos? Mapapansin ninyo, sa unang pagbasa, ang gusto natin ay mula sa Diyos. Ano-anong mga gusto na ito? Marami tayo katulad ng mga Israelita ng kahilingan. Halimbawa na lamang, anong kahilingan natin? Para sa ilan, umunlad pa ang buhay, magkaroon ng magandang negosyo, magkaroon ng sariling bahay at lupa, ari-arian. Ang dami ng mga gusto natin. At karamihan sa mga gusto natin, kung susuriin, ay makamundo at makalupa. Yan ang gusto natin. Di nalalayo sa gusto ng mga Israelita ang makakain. Sa ikalawang katanungan, ang gusto ba natin gusto ng Diyos? Ito naman ang nilalaman sa atin ngayon ng Ebanghelyo. Bakit? Sa simula pa lamang ng salaysay ng Ebanghelyo, mapapansin ninyo na hinahanap ng mga tao si Jesus. Ang mga taong ito ay ang mismong mga tao, kung inyong maalala nung nakaraang linggo, pinakain ni Jesus ng tinapay at isda na kanyang pinarami. Makatapos silang makakain, umalis si Jesus, kaya hinanap nila. Nang matagpuan nila si Jesus, tinanong nila, kailan pa kayo rito? Anong sagot ng Panginoon? Pakinggan ninyo. Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako, hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Ngayon, magbibigay si Jesus ng unang gusto ng Diyos. Sabi niya, gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkain na sisira, kundi ng pagkain nagbibigay ng buhay na walang hanggan.
Anong mapapansin nyo ngayon sa gusto natin at gusto ng Diyos? Ang gusto natin, karamihan ay mga bagay-bagay na makalupa, mga bagay-bagay na material. Kung susuriin natin ngayon ang pananalita ni Jesus, ang gusto ng Diyos ay ang gumawa tayo upang magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung ito pala ang unang gusto ng Diyos, magandang itanong sa ating sarili habang nagsusuri at nagninilay, anong mga ginagawa ko sa buhay upang matiyak na pagdating ng araw makamit ko ang buhay na walang hanggan? O di naman kaya magandang itanong sa ating sarili, nagsusumikap ba ako na ang aking mga ginagawa ay may katuturan na pagdating ng araw na haharap ako sa hukuman ng Diyos, ako'y pagkakalooban niya ng gantimpalang makalangit? Marahil, mga kapatid, ang mga binibigyan natin ng diin ay ang makamundo at mga material na bagay. Yung bang nakakabigay lamang sa atin ng kabusugan ng ating kalamnan, pero iniiwan ang pagbigay ng halaga ng makabubusog sa ating kaluluwa. Kaya ito ang una na minumula tayo. Ang gusto ng Diyos ay magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Ikalawa, nagpatuloy ng pag-uusap si Jesus at ng mga taong kaharap niya. Sabi ngayon nila, ano po ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos? Mapansin ninyo, sila mismo ngayon naghahangad, e di gawin namin ang kalooban ng Diyos. Anong gagawin namin? Sabi ni Jesus, ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya. Ang ikalawang gusto ng Diyos sa atin ay ang manalig tayo sa sinugo niya upang makamit ang kaligtasan. Ito'y tumutukoy walang iba kundi sa Panginoong Hesukristo. Kaya magandang tanong sa ating sarili, kung ito ang gusto ng Diyos sa atin, na manalig tayo sa kanyang anak na si Jesus, masasabi mo ba Na ikaw ay may pananalig? Pero bago mo tugunan, huminto ka muna. Bakit? Dahil ang katotohanan, ang daling sabihin, may pananalig ako. Pero sasabihin ko sa inyo, yan ay galing sa bibig. Ang tunay na pananalig ay dapat sinasalamin ng mismong buhay natin. Marahil hindi alam ng marami sa inyo. Ang mga kapatid natin na sinasabing Kristiyano, naniniwala rin kay Jesus. Yan palagi ang pang-akit nila. Anong sasabihin nila? May pananalig ka ba kay Jesus? Kapag may pananalig ka, maliligtas ka. Eh anong nangyari sa tinatawag ng paggawa ng mabuti at mali? Pananalig ba sapat na para maligtas ka? Yan ang dahilan kung bakit sa sino mang Kristiyano na hindi Katoliko, nabibilang sa ibang sekta, pag binuksan ninyo ang kanilang Biblia, wala kang makikita na bahagi ng aklat ni Santiago. The Book of James. Bakit? Dahil para kay Santiago, hindi sapat na may pananalig ka. Kinakailangan na ang pananalig mong iyan ay makita sa gawa. At yan rin ang inaasahan sa atin. May pananalig nga ba tayo kay Jesus na mapapakita natin sa gawa? Sa papanong paraan? Mga halimbawa, kung may pananalig tayo kay Jesus, araw-araw di natin nakakaligtaan ang magdasal. Bahagi dapat yan ng ating buhay. At ang bunga ng ating dasal ay nakikita sa mga kabutihan ng ating gawa na tayo ay marunong tumulong sa ating kapwa. Ikalawa, kung tunay tayong may pananalig kay Jesus, marunong tayong magpahalaga saan? Sa lingguhang tungkulin natin na magpasalamat, na magpuri sa Diyos sa pamagitan ng ating pagsimba. Dahil nakakalungkot mang isipin, marahil ikaw o ilan sa atin ngayon dito, ang hamon sa buhay, hindi niya kayang akayin ang mismong mahal niya sa buhay na mapalapit sa Diyos. Kaya nga isa kong kasiyahan ay kapag makita ang isang pamilya na sama-samang nagsisimba. Pero ang katotohanan sa panahon natin ngayon, meron talagang pamilya na hirap akayin ang mismong kapwa nila kapamilya.
Touch, i-discuss the
At sa mga nanay na nandito, pinagpala ka kung kasama mo ang iyong asawa. Dahil ang katotohanan rin, may mga nanay na hirap na akayin ang kanilang asawa na magsimba linggo-linggo.
Naalala ko minsan, may nagtanong sa akin matapos ang tinatawag na Biblia Rasal. Sa question and answer, sabi niya, Father, anong gagawin ko para maakay ko ang aking asawa na magsimba? Dahil palagi ko siyang pinaalalahanan, Sabado pa lamang magsisimba tayo bukas. Pero ang hirap niyang akayin, minsan nakakatamad na na siya paalalahanan. Pero di ba may tungkulin ako bilang babae na akayin siya at palalahanan? Sabi ko, tama po yun. Pero ito ang dapat mong gawin. Pag uwi mo sa bahay, kung makita mo maganda ang pag-iisip ng iyong asawa, kayo ay maghahapunan o di naman kaya matutulog na sa gabi at mag-uusap, itanong mo sa iyong mister. Tanong mo. Tawagin mo siya ng inyong masarap na tawag, maaring honey, love, mahal. Tawagin mo. O sabihin natin, no, love. Sabihin mo, kapag namatay ka ba, papamisahan kita. Siyempre, manlalaki ang mata niya. Bakit naman, Father? Bakit naman? Ba't mo natanong yan, di ba? E di sabihin mo, kasi tinanong ko kay Father kung anong gagawin ko para maanyayahan kitang magsimba. At ang sabi ni Father, itanong ko raw sa iyo, kung mamatay ka, aalayan ba kita ng misa? Pag sumagot yan na huwag mo na akong alayan, ibig sabihin, tumahimik ka na lang bilang babae at habang buhay mo na lang ipagdasal ang asawa mo na sana balang araw magbago. Pero pag sinabi sa iyo, siyempre dapat mo ako alayan ng misa, ito ngayon ang sunod mong sasabihin. Paano kita aalayan? Eh ngayon nga, buhay ka, pwede kang magsimba, ayaw mo ng misa, pagpatay ka, gusto mo. Ang punto, wag mo nang antayin, mga kapatid, na ang mga kaibigan mo at kapamilya ang siyang kakarga sa iyo habang bangkay ka para maipasok sa simbahan at mamisahan ka. Habang buhay ka, ipahayag mo ang pananalig na iyan kay Jesus, na marunong kang magpuri, na marunong kang magpasalamat. Iyan ay isang pagpapakita natin ng pananalig kay Jesus na ating tagapagligtas. Ikatlo, Ano ang gusto ng Diyos? Ipagpatuloy natin pakinggan ang salaysay ang usapan ni Jesus at ng mga tao. Nang sinabi ni Jesus na manalig kayo sa kanyang sugo, nabanggit nila, ano po ang gagawin ninyo? Ang aming mga magulang ay kumain ng mana sa ilang ayon sa nasusulat. Ngayon binabalikan nila. Mahihigit pa ba sa aming mga magulang na pinagpala? Bakit? Binigyan sila ng makakain mula sa langit? Anong sabi ng Panginoon sa kanila? Tinuwid sila at ang wika, dapat ninyong malamang hindi si Moises ang nagbigay sa inyong ng pagkain mula sa langit, kundi ang aking Ama. Siya ang nagbibigay sa inyo ng tinapay ng pagkain mula sa langit, sapagkat ang pagkaing bigay ng Diyos ay yaong bumaba mula sa langit at nagbibigay ng buhay sa sanlibutan. Nang marinig ito ng makausap ni Jesus, nahimasmasan ang kanilang pag-iisip at ngayon pakinggan niyo ang wika nila, Ginoo, bigyan po ninyo kaming lagi ng pagkaing iyon. At dito si Jesus nagwakas ng kanyang pangangaral. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom, ang nananalig sa akin ay hindi mauuhaw kailanman. Ikatlong gusto ng Diyos sa atin, ang lumapit tayo sa Kanya upang makinabang. Mapapansin ninyo, mismong Diyos na ang nagbibigay ng pagkain na nagbibigay buhay. At yan ay tinatamasa ng bawat isa sa atin kapag tayo'y sumisimba at nakikiisa sa banal na pakikinabang. Sa Eukaristiya, sa komunyon, ang ating tinatanggap ay walang iba kung hindi ang kabanal-banalang katawan ni Jesus, ang tinapay na nagbibigay buhay. Yun ang nais sa atin ng Diyos, lumapit tayo sa Kanya. Kaya ito rin ang marahil magandang isaalang-alang. Una, kung si Jesus na ang nagbibigay ng kanyang sarili para sa ating kabutihan, huwag na natin hayaan na may linggo pa rin sa loob ng isang taon na hindi tayo nakasisimba. Tiyakin natin ang araw ng linggo, ang pinakamahalagang patutunguhan natin ay si Jesus upang tanggapin.
At doon naman sa natutunan ng magsimba linggo-linggo, yamang tayo ay inaanyayahan ni Jesus lumapit sa Kanya. Kung kakayanin natin, huwag lamang makontento na isang beses lamang sa isang linggo. Kung kakayanin natin na linggo-linggo magsimba, gawin natin. Bakit? Dahil ito ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang tinapay na magkakaloob sa atin ng buhay na walang hanggan. Dalawang katanungan ang ipinababatid sa atin ng pagbasa. Una, ano ang gusto natin mula sa Diyos? Ang gusto natin ay maliwanag. Mga bagay-bagay sa mundong ito na akala natin makapagbibigay ng tunay na kasiyahan. Subalit minumula tayo. Ano ang gusto ba ng Diyos? Ang gusto ba natin ay gusto rin ng Diyos? Dahil ngayon sinasabi sa atin na ang gusto ng Diyos ay tatlong bagay. Una, ang gumawa tayo upang magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ikalawa, ang manalig tayo sa sinugo niya upang makamit ang kaligtasan. At ikatlo, ang lumapit sa Kanya upang makinabang. Mga kapatid, mismong si Jesus, kung maalala ninyo, tinuruan tayo niyang magdasal ng Lord's Prayer o Ama Namin. Ang Ama Namin ay may pitong kahilingan. Sa pitong kahilingan, dalawa doon sinasabi, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Sa linggong ito na nakapagnilay tayo, ipinabatid sa atin ng Diyos kung ano ang gusto niya. Kaya ba nating sundin? Ikalawa, sa pitong kahilingan, sinasabi natin, give us this day our daily bread. Kung tutuusin, ang daily bread na tinutukoy sa Ama Namin ay hindi tumutukoy sa almusal, hindi tumutukoy sa tanghalian, hindi tumutukoy sa hapunan. Iyon ay tumutukoy sa banal na pagdiriwang ng misa. Mismong si Jesus nagsasabi, binibigay ko na sa inyo ang aking katawan upang pagsaluhan. Nananabik ka ba na tanggapin siya, na lumapit sa Kanya? Gaano kadalas kang nananabik?
Sikapin natin na ang mga paalaalang ito tumatak sana sa ating isipan at puso. Na ika nga sa liham ni Apostol San Pablo na siyang ikalawang pagbasa para sa linggong ito, magdulot sa atin ng pagbabago. Dati tayong mga makasalanan at may mga kahinaan. Subalit sa tulong at biyaya ng Diyos, kaya niya tayong baguhin upang tahakin ang daan patungo sa kabanalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.